Uy, huwag kang magwalis ng gabi. Nakakawala ng swerte yan.
Ha? Pamahiin lang yun? Ba't ka naniniwala dun?
Sabi ng mga matanda.
Pinaniniwalaan na kapag nagwawalis sa gabi, hindi lang dumi ang natatanggal, kundi pati ang swerte ng pamilya. Pamahiin man o hindi, ito ay bahagi ng kulturang Pilipino na nagpapakita ng ating paniniwala sa swerte at kasaganaan.